Na ano guys, nagumok guys. At ito guys ang lapu-lapu guys. Ito guys. Hello guys, magandang umaga guys. Palaot na naman tayo guys. Punta na naman tayo sa bayaw natin kahapon. Pumunta kami doon, wala, walang pahuli. Baka ngayon guys. Ah, doon muna tayo. Nakakatakot tingnan ang ulap guys. Oh, baka magsubasko siguro. Pero dito lang tayo sa malapit-lapit lang sa atin. Ating tabi diri sa bahay. Hindi tayo punta sa malayo. Ay kung hindi na makaya sa bangka, ah, ma- uwi tayo. At ito guys, mag ano, dito lang muna guys. Kasi ano muna tayo guys. Mamaya na lang ako mag-video ulit guys pag mang ano na tayo, manghuli na tayo ng isda guys. Sige guys. Guys, dito lang muna guys. Bye bye guys. Ingat kayo palagi guys.
A few moments later.
Hello guys, dito na tayo sa payaw natin guys. Dito na tayo guys sa arong. At meron na tayong nahuli guys oh. Ito guys. Lapu-lapu guys. Ah, buhay na mano.
Makahoy.
Buti na lang guys. Meron na. Uy.
Ito na, waray na. Dali na.
Oops.
Dali!
Ay.
Dali!
Ay. May ano na guys.
Sangit na.
Giguyod sa dan, ano natin guys.
Undak.
Undak. Ito guys, ito. Malapit lang guys ma madala. Hinila ng isda guys, naka ano pa, nakawala pa ng malaki-laki sa ilalim guys. Na ano guys, nagumok guys. At ito guys ang lapu-lapu guys. Ito guys. Sige guys, dito lang muna guys. Mamaya na lang ulit ako mag-video guys. Maraming salamat guys. Paglantaw guys. Bye bye.
Two hours later.
Hey guys, magandang hapon guys. Uwi na tayo guys. Mag three P M na. Pwede na ngayon iuwi guys. Kay mag-display pa sa isda guys sa palengke. Kunti lang ang isda namin guys. Pero okay lang gihapon guys. Basta di lang tayo masiro guys. Mayroon lang kabinta doon sa palengke kahit konti lang. Hapon na guys, maalon pa oh. Ah, malaki, malalaking mga alon guys. Mga alon guys oh. Hey guys, dito lang muna guys.
Kaya na lang guys. Pagdating sa bahay guys, dito na lang tayo ulit. Alon guys oh. Guys, bye bye guys. Ingat kayo palagi.
A few moments later.
Guys, magandang hapon guys. Ito lang ang uh, huli natin ngayong araw guys. Anim na pinggan lang guys. Ito guys, tang isang kilo ito guys. Isang kilo guys. Oh. Ang isang kilo yan guys. Oh. Uh, ito guys, salay-salay. Ito halo guys. Halo. Ito rin guys. At ito lang ang ano natin ngayon guys, ngayong araw. Nakuha natin ngayong araw guys. At bukas na naman ulit guys. Maraming salamat sa inyong pagpanood palagi araw-araw guys. Maraming salamat. Sana hindi kayo magsawa guys sa pagsubaybay sa aming mga videos. Maraming salamat. Bye bye guys. Bukas na naman ulit. Bye bye. Ingat kayo palagi guys.